Yung hiwa, nakabakat na sa pantalon. Sabi ko, Panginoon, patawad po. Pa.
Bawal sa inyo yun.
O kaya nga, sinasabi ko lang sa iyo.
Bawal. Sa dating tayo.
Matitiwalag tayo na wala sa oras dito, bro. Kaya ayaw ko minsan pupunta rito. Bibilang ko na ng plato para magawa na. Maganda yun. Pang six footer. Eh. Hindi ko naman ginagamit pati ang bike. Hindi ko ta- Sino po?
Andiyan si Ray kanina eh. Pupunta raw siya mamayang hapon, di ba? Titingin siya ng bike.
Sige. Buti, mabuti, mabuti, ma.
No, nandito, di ba?
Mabuti, madala nyo na pati yung bike ng hipag ng, ng manugang nyo po. Para dito na natin papalitan ng plato.
Pupunta raw siya, di ba?
Opo.
Pero hindi pa raw siya sigurado kung may oras daw siya.
Ay, sige po. Ay, awa na po po Diyos.
Pupunta raw siya.
Bay, yung, ano, may problema naman pala, ano?
Siya, Alay.
Panaytig sa akin ni Apollo Quiboloy, Brad. Ano, ano ito daw?
Ano sabi?
Hindi daw siya papahuli ng buhay. <laughs> Natatawa si Kuya Mating.
Hindi siya papahulin buhay?
Ah, hindi. Hindi daw siya papahuli ng buhay. Ano kaya masasabi mo ron?
Eh, depende sa kanya eh. Basta kung lalaban siya eh.
Ano, bukas?
Basta lumaban siya. Saan?
Punta tayo sa ano?
Saan?
Kala Erika. Sasakay muna tayo ng bus, tapos bike tayo hanggang ano lang, hanggang Infanta.
Yung
Para ma makarating.
yung Banta Quezon.
Ay,
Yung Banta Quezon yun.
Mahirapan ko si Alvin.
kaya totoo. Ito po, Mama Ting, oh.
Infanta Quezon yun.
Mahirapan ko si Alvin.
Bumibisita ka nga kay Auntie Masing, mag-isa ka lang eh. Doon palang bahay ni Auntie Masing?
Malayo yun.
Saan?
Sa ano, Taytay, di ba? Sa video mo.
Nakita mo?
Oo, oh, di ba? Kaso walang tao, hindi mo na pinakita. Ang tagal lumabas.
<laughs>
Auntie Masing, tawag na tawag si Kumanyera naka-video yun eh. Auntie Masing, tagal lumabas. Matanda na ba yung tita mo? Ha? Sino matanda, si Kuya Mading o yun?
Hindi, lumabas. Maaga yun eh.
Ha?
Maaga pa.
Sinong matanda, si Kuya Mading o yun?
Doon.
Ayun. Ang tagal lumabas.
Maaga pa.
Auntie Masing, hiyaw ka ng hiyaw eh.
Alas alas sais lang pa. Alas sais pa sabi mo.
Ay.
Maaga pa.
Malayo ka muna ba ito?
Magbu... Hindi, alas siyete, mag-alas siyete na yata. Malapit na sila magbukas.
Saan kayo dumaan? Taytay na rin?
No.
Hindi ka natakot sa C six? Maraming ano yun, di ba?
Hindi, sa Pasig ako pinagbuhatan.
Ah, pinagbunatan kayo?
Sa Kenneth. Nagpayong.
Ah, nagpayong kayo dumaan?
Oo.
Doon sa may ano, yung, ano nang, alam ko yun.
Hindi raw alam ni Henry. Sabi ko, shortcut yun eh, madaling daanan yun.
Kaya ka dahil.
Pinagbuhatan, di ba, bahay nila parang Jimmy dati, dire-diretso.
Oo. Ngayon,
Oo.
Da, pina, shortcut nga yun eh.
Oh. Dito yung palengke ng Pasig palengke, dire-diretso, pinagbuhatan.
Oo.
ay tayo na yun.
Lagpas ka doon kala Berting sa bilihan ng pyesa.
Oo. Tama.
Lagpas ka doon, dire-diretso.
Ato ba ano no?
Oo.
Oo.
Shortcut yun eh.
Tapos dadaan ka ng ano, yung
Ngayon, papunta akong pinagpayong.
Nagpayong.
ano, nagpayong po. Tama po si Kuya Mading. Tinawalam nga ni Kuya Mading, ikaw na naman hindi.
Sa Kenneth. Sa, sa Kenneth.
Hindi malakad doon.
Shortcut nga yun eh.
Posible naman.
Mabilis nga yun eh.
Kaya nga eh.
Kaya doon ka duman sa ano, C six, iikot ka.
Oo. Oh. Doon yung ano, maraming matensero na, na pumapatay ng mga baboy. Matansero. Oo.
Sa ano,
Nagpayong. Diyan yung ano, maraming ano dyan eh.
Nagbayo.
Tapos dadaan ka ng park. Nakalimutan ko na yung park, yung sa may tulay. Ah, uh, park ng Pasig. Ah, uh, Rain, Rainforest.
Rainforest.
Tapos kaliwa ka. Ahon ka na naman ng tulay, di ba?
Sa, oh. Oh, sa Rainforest.
Oh, tapos Taytay. Pagdating ng Taytay, pagbaba ng tulay, kanan ka naman. Labas ka naman ng...
Hindi ako duman sa may Rainforest eh. Sa, nag, sa nagpayong na ako eh.
Saan ka?
Yung may nang agaw ng bike na foreigner, doon yun eh.
Foreigner ng agaw ng bike?
Oo.
Ano ka?
Inagawan yung babae.
Baka may diferensya sa utak.
Traffic. Hindi, hindi.
Ano eh?
Maayos na eh.
Ito si Chief, oh, tatanong ko. Tanong mo dyan, may namatay sa ano. Ayan, gwardiya yan sa ano eh.
Garden.
Sa garden.
Dati sa Catholic yan eh.
Chief, tatanong mo kung ilan, ilan ang namatay sa garden.
Dati sa Catholic yan eh. Eh pero kung tatanong mo sa kanya kung ilan namatay sa garden, ma malaking populasyon yun.
Hindi, yung nasa...
Dami Dami doon.
Pilosopo ka eh. Hindi, ang tinatanong doon, yung, yung, yung nasa kasano nag-aaral ng pagmamaneho sa garden.
Ah, yun nasa kasama. Oh, sige. Chief, ilan daw yung namatay sa ano?
Sa nag-aaral ng maneho sa garden.
Nag-aaral daw magbanaw sa garden.
Hindi naman namatay.
Ay, oh, tignan nyo.
Ah, hindi namatay? Oh.
Mali pala palitan nyo eh. Walang hiya ako pang naano nyo.
Na, na, nabu, naka, ano pa pala yun? Nakaligtas pa pala.
Oh, pinatay nyo na agad eh. Ay!
Nakaligtas pa pala yun.
Chip, di ba buhay Chip ano?
Oo.
Oh, di tama ako.
Lalaki yun, Chief? Lalaki?
Lalaki, Chip.
Pareho babae.
Ah, parang babae.
Uh, pero loko yun sigurado, Chip.
Oh, parang babae pala.
Owner eh, no? Oh, yan oh, buhay pala eh.
Hindi, owner. Siya yung may-ari. Yung owner.
Hindi, pilosopo pala talaga ito eh.
<laughs> Owner eh.
Pilo, pilosopo talaga to.
Owner.
Pare, ano ba ito pamangkin mo, Kuya Arman eh?
Nasa kasaan? Hindi, ano yan? Owner, may-ari ng sasakyan o may-ari ng garden.
Hindi, owner tayo.
Hindi natin natanong mab mabuti si Chief eh.
Andun si Chip, oh.
<laughs>
Kaya pinapantay nila ang garden ngayon. Bawal ang mag-aaral ng ano, sasakyan doon.
Pero alam ko, matagal na na talagang binabantayan yan eh. Dahil gwardiya nga dyan.
Uy, gwardiya sila doon eh.
<laughs>
<laughs> Oh, talaga kung talagang ano ka, kung talagang aware ka sa ganyan, sa mga gwardiya. Anong policy ng gwardiya?
Anong tungkol saan?
Policy!
Ano ang tungkol saan policy?
Yung, yung motto nila, yung motto nila.
Moto. Iba naman yung policy sa moto.
Motto. Oh, motto at saka motto.
Yung moto kasi, ano?
Alam mo ang motto nila? No I D, no entry. <laughs> Patay ka sa akin.
<laughs>
Patay ka. Nanama. Hindi mo. Eh.
Eto, ah, <clears throat>
Ah. Pilosopo ka kasi.
dahil nangyari yung sa ano, Pagitan ng China saka Pilipinas, yung Navy.
Oh, yun naputulan ng daliri, ano?
Oo.
Napalakol pa nga eh.
Sabi nung iba, mahinang klase raw yung mga Navy ng Pilipinas.
Oh. Because, hindi.
Naniniwala ka doon, sasabi ng iba. Kasi kinuha pa yung armas nila eh. Hindi lumaban. Naniniwala ka doon?
Oh, kasi pag nagtanong ka, kumpanyero, pare, ito pag nagtanong ito, may ano to eh, papatamahin ka eh.
Ah?
May silo, pare.
Hindi nga, naniniwala ka doon, de.
Kumbaga sa bilyaran, Kuya Mating, eh, papatamahin ka muna eh. Kaya maingat ako sa pagsasagot. Siguro,
Naniniwala ka doon, de.
ay,
Hindi bilyar yun, hindi bilyar ang padadamahin ka muna. Dama.
tama.
Oo, dama talaga. Ang bilyar,
Talaga na, tama pa ako. <laughs> May mas magaling pa pala.
eh bilyar yun, iba bilyar, bilog ang ano eh, tako ng buso.
Nata,
Like, share, and subscribe.
Ang, ang dama, kamay ang nagkaka.